Damo na sila.
Ang buto diya mo na niya, oh. Ay, dagko na, oh.
Amo na buto na to. Damo, no? <laughs> Ito na. Ito na niya. Ito. Sagana.
Hindi ka, ano?
Kaya ba? Kaya pa. Damdamo na yan, oh. Yan. Diri, diri lang sa mga, diri sa tubang, yan. Diri kalat lang. Amo.
Ay, nagapak na.
Nagapak na yan. Tulok. Yung sa una sa Alabang namon eh. Yung mga koi gid nila, kung dagko. Pamatay lang ng mga insect. Ipamatay sa insect yung sa Alabang namin, kung dagko ang koi, ako to nag-alaga. Kaya may fish pond man to, gibutang, nag-arkila ang mga insect, ah. Kung pabayaran to sila ya. 15 mil ang isa.
Ano?
Patay gani, gitinluan bala nila, gitinluan. Namatay yata, gibutangan na yung tubig nila nga bag-o. Hindi ka na kabalo, timplahon ng tubig ya.
Ay, hindi pag-ubuson.
Oo, hindi na pag-ubuson ko yung mga limpyuhan, patinluon mo. Ubusan nila, gibutangan ng tubig, ah. Asa tubig gibutangan lang, ah. Patay ang mga koi. Ako nila nagpadamo doon na kay sang koi diyan, nagbuto. Damo. Siguro, mga pila yang kalibo. Ipanghatag ko sa mga pari. Matam-an na sila feedings, matay na sila. Pag ano mo sila, kunti lang. Mabitin ba? Sobra, ano, matay man eh, maghahabok man nila tiyan. Kumpol.